Sa ating lahat mga guys o mga kapwa ko mga senyor. Ito, magpapaksiw ako.
Si Jaguar, tawag.
Jaguar!
Jaguar!
Stop!
Ah, maganda talaga may mic eh, para may noise reduction.
Lagay po ako ng luya sa kong ilalagay.
Ah, magpapangat po kayo ng, magpapaksiw kayo ng isda, ng galunggong.
Oo, galunggong. Ito, binalot ko na yung iba. Ilalagay ko na. Di ba, oh, masarap sa palayok.
Aba, masarap nga po yan.
Bumili ako ng palayok para pag ako'y nagpapangat, dito na ko na lang kinukuha.
Mas malasa daw po yung pinangat na isda pag nasa palayok po niluluto, no?
Oo. Tapos sa uling pa. Lulutuin ko yan sa uling.
Sarap niyan.
Sarap. Palalambutin ang tinik. Ang sarap niyan. Ngayon ay nag-uulan. Kaya nga lang, ano, <laughs> pag wala ng galunggong ngayon.
Aba, oo nga po eh.
<laughs> Walang galunggong.
Marami pong alam na lutong ulam si Mami PB.
Oo.
Gaya nitong paksiw na galunggong.
Ito. Magpapaksiw ako. Ang sarap nito. Yan, lalagay ko na po yung luya sa ibabaw. Yan. Saka po ang suka, sili. Tapos po suka. Ano, suka. Ilan lang yung isa.
Yan. Simutin na yung simot.
Ubusin na muna. Sarap po yan. Yan po, yan ang suka. Ang sarap niyan. Ay, wala na kaming ano, yung ano nga lang yan?
Yung.
Ito yung kamyas. Masarap po lalo yan eh. Ito yung kamyas, wala na. Naubos na yung aming tuyong kamyas. Ito na lang ang suka ang lalagay ko. Ano, kita niyo, may masarap nito sa palayok. Ito naman ang aming pinangat na galunggong. Ayan. Ayun, ay magkukuha na po ako sa kalan. Ito muna ako.
Yan, ganyan.
Para ano.
Ito na po yung pinangat na galunggong sa palayok dito sa lutuan namin diuling.
Ito
Diba parang nasa probinsya ka lang.
Ayan guys, ito sasalang ko na po sa uling. Ayan, uling ang aming palayok. Kaya lang nakadilim pa.
Mas malasa daw po kasi yung paksiw na galunggong pag sa diuling po siya niluluto.
Ang laki.
Para po nasa probinsya ka rin. Damang-dama mo yung probinsya nga. Yung sarap ng pamumuhay sa probinsya.
Ano po, salang ko na. Aming palayok. Ayan, ng uling. Ito yung pinilalambot. Pag malambot na po yan, parang sardinas. Kain na pati ang tinik. Ganyan po ako.
Papatikim po natin niya kay Jeffrey.
Ganyan po ako magpangat ng galunggong. Pinilalambot ko ang tinik. Ayan. Lagyan ko rin yung ilalim para
Mas madali siya maluto.
ganyan daw po siya. Oh. Ayan. Tama naman na, mamaya na uli. Ayan. Ayan na uli siya.
O, diba? Nagagamit pa namin yung solar pan.
Inaano niya sa solar pan para mag ano yung ano ba yung baga. Dapat dito nakaharap yung ano. Ayan, mamaya na po uli.
A few moments later.
Iwan audience. Naka-play na yan?
Sabi
Naka-play na?
Ang ulam namin ay bahay kubo. Kahit munti. Ang halaman din ay hindi kompleto.
May ampalaya.
May talong.
Ayan.
May sitaw.
May okra. May manok na native.
Sitaw. May manok. Mga pamanok.
May galunggong na pinangat.
May bagoong.
May bagoong na ginisa.
May bagoong. Nako, ang sarap.
Kakain po tayo.
Kain na tayo kain.
May sino din nakaupo?
Kain po. Kamayan kami din eh. Ah.
Pagka may pumaulam po namin.
Simple lang ang ulam namin.
At maano na,
Adobong manok.
Salamat.
In-steam na sitaw, talong, okra, ampalaya.
Potato, paborito ko.
Gagano naman. May nagkakain ng mais.
Pero, <laughs> mais yung kinakain.
Ay baka naman napapaitan ka dyan.
May dinengding.
Picture na kita.
May dininding.
Parang gusto ko yan.
O, gusto ka rin?
Hmm.
May dininding.
Healthy living.
Pwede mo.
Kunwari.
Pwede na.
Kami.
Isa
Sarap ng bagoong.
Ha? Sarap.
Sabi ko sa kanya kanina pagsundo ko, nagugutom ka?
Ipin.
Hindi po. Ah, hindi ba? O sige, ako na lang bibili ng burger, ha? O hindi, nagugutom din ako eh. <laughs> Huwag lang ikaw manok. Nagugutom din ika ako eh. Sabi mo ako, hindi. No, di na ako ng Jollibee, nagugutom din daw siya. Nag-drive-thru kami. Dahil alam ko yan, gutom talaga yan. Tinanong ko muna, niloko ko. Gugutom ka ba? Hindi. Hindi po.
Ang galunggong ng ano?
Sobrang gutom na talaga ako.
Marian.
<laughs>
Gutom na gutom na ako.
Sarap ng galunggong. Nakakagumandas ng tinik niyan.
Adobo. Pambalanse. Pambalanse sa ampalaya.
May nagkakain ng mais.
Liwangan mo parang mais yan.
Pambalanse.
Narito, may apalya pa din eh.
Okay, baka masobrahan ko sa ano, ampalaya.
Siguro si Jeff Gator.
May okra, may sitaw.
Hindi, paalala mo sa akin sa Webes, tatawag ako ng Asian, ha?
Sarap ng kain ni Jeff. Gusto ko pala ginawa. Ito, gutom na gutom na ng batang ayun.
<laughs>
Kinakain mo ba ito?
Hindi, ganyan ka pa ng ampalaya, anak?
Ano, walang tapon.
Na.
Natatawa ko sa hearing. Ay, nako. Tagbo.
Ito lang.
Tamis-tamis yan.
Kain na po kayo, oh. Taas ang tuhod ko.
Taas po ito din, Mami PB.
Kumain. At yung tanong na, yung tanong ko.
Ang pangit ng anggulo ng camera, kitang-kita akong sakmal ko. Nakakahiya! Kaya aayaw na ako. Hindi busog ako, nag-burger kami.
Parang kinain na yata.
Ay, ano yan?
Oo.
Cassava cake.
Bilik ko.
Yung sa prime time.
Ha?
Patry nga niyan.
Yung sa ano, yung Tintin by Tintin. Yung cassava cake.
Tingin. Ang tingin.
Yung cassava cake. Tintin cassava cake. Yung sa prime time.
Oo nga.
Yung ganyan din.
Hmm.
Gusto may sundo sa kanila.
Ay, hindi ko na yan tinatagal. Ang tagal. Mainit na ako.
Tintin, Tintin, time, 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 time.
Hindi ko na tinubos yung ano, yung ibabaw.
Ito oh.
Ganda ng Christmas light doon sa kawayan eh.
Ito yun oh. Yan oh.
Oo, hmm.
Yan oh. Lagyan mo ng cheese.
Wala lang ng keso dito eh.
Wala na. Ang kulit naman.
Sarap nga yung may keso.
Sabi siguro ng mga kapitbahay.
Yan oh.
Napagaling naman ito na.
Tayo ano.
Sarap ng isda.
Yeah.
Ayun, sinasabi nga.
Lagyan natin ito try.
Sarap nga yung may keso talaga. Sarap ang hugasan eh.
Ang init!
Alam mo bagong luto lang ano eh.
Taray, cassava cake.
Hmm.
Ang tamis.
Hmm?
Ang tamis.
Lagyan mo ng cheese na para ano,
Ang sarap.
Kung may keso nga yan para talaga.
kontra. Kontra na.
Kukontra yung keso.
Alat.
Sa ano, para alat.
Hindi mo rin ako sa asin.
Meron akong konti ako.
Cassava cake. Oh.
Homemade. Homemade cassava cake.
Homemade.
Homemade cassava cake with uda.
Oh, what do you want?
Cassava cake with bagoong.
Sarap. Mainit lang. Napaso dila ko.
May keso nga sa kanila.
Saan yan ng sitaw?
Mm. Bawang hamon doon.
Ang sarap. Burger na. Benta mo dyan 5 piso sa kutsara.
Hindi ba pinaka-school?
Diyan po, panghimagas.
Hindi ako kumain. Hindi ka kumain?
Ang sarap eh. Cake to.
Hindi ka pa na talaga kumakain.
Cassava cake.
Dapat hindi ako kumakain yan.
Hindi ako kumain yan. Ito eh.
Hindi ako kumakain. Lagi yan sa future eh.
Hindi ako kumakain yan.
Oo.
Mm.
Parang ano, hindi ba yan parang ano? Insulto, hindi ako kumakain yan.
Kamote din yan, yung kamote kahoy din.
Gawa yan sa kamote. Balinghoy.
Maganda sa'yo. Hindi po ako kumakain yan.
Mm.
Hindi ako kumain yan. Ano, kakain ka na?
Hindi.
Try mo, tikman mo.
Or hindi ako nakain yan.
Hindi ako, maganda yung may po.
Oh!
Hindi po ako kumakain yan. Yan yan po.
Oh.
Mm.
Ito yung ano, sabi na kanina.
Hindi ako kumain eh.
Hindi ako kumain yan.
Ang bagoong yung anak.
4, 5,
Ayan, sarap ng pinangat na galunggong.
Last na. Ano na yun?
50. 50.
Okay.
Ay, sakit tuloy.
Gusto mo eh. Magtyaga ka.
Eh, paano kasi ako yung ano, yung first quarter, ako yung ginawa na uno.
Huwag ka magreklamo, ginusto mo.
<laughs> Ginusto mo yan.
Yung ginawa kasi ano, malakas daw ako tumakbo at saka marunong din ako magagaw ng bola.
Oh, huwag ka na magreklamo, ginusto mo. <laughs> Huwag ka na magreklamo.
Eh, ganun talaga pag sa tryout.
Tapos, tumigil ako, pumasok ako for quarter, doon ako babawi.
Papagawa sa'yo lahat.
Hindi na ako nag-uno.
Doon ka bumawi pero puro butaltal.
Hindi na ako nag...
Puro ano ka, puro sa palpal yung ano, puro ganun sa'yo.
Opo, ganyan, ganyan. Opo, mayroon marami ako na ganyan.
Kala ko ikaw na sa nang ano.
Hindi po.
<laughs> Yung isang video.
Di ka maniwala. Wala, hindi ako nagdala ng ano, ng cellphone.
Dapat pala nag-pogi ako doon nung nag-videohan kita.
Tapos hanga yung varsity.
Para may pang ano ka, para may pang post ka.
Kaya sumakit ang dito ko. Dalawang tumbler, dalawang tubig namin naubos ko.
<laughs> Nagalit yung bata.
Ay, aray ko. Baso.
Pagising mo lalo sa umaga yan. Hindi ko makakabangon ako, may pasok ka pa naman.
Kasi nag-warm up.
Sakit ng malapit sa puwet.
Diba?
Takbo, wala. Ako yung dun sa ano.
Si JK yung ano, si JK magaling mag-basketball. Nagdadunk yun eh. Di ba nag-ano siya? Best player of the game ng sa Dynasty.
Napanood mo na yung kay JR tsaka kay Sam. <laughs> Sa Encantadia.
Ah!
Ano ba, artist na <laughs> yung kay Ace, hindi ko pa napapanood yung kay Ace eh.
Batis ng tubig! Sabi niya, batis ng tubig! Magpakita ka! <laughs>
Si JR. Sabi mo. Si JR lumabas, hindi niyo pala napapanood.
Ito, nasa TikTok yun eh.
Pinost yun sa Facebook ay ni JR.
Ay, nasa Facebook ba yun?
Sa Facebook. Tapos meron din yung kay Ace, hindi ko pa napanood.
Saan ako yung napanood eh? Sa TikTok niya.
Sa Facebook ko napanood kagabi ba yun? Kagabi.
Jaira. Ako din. Saan niya sa TikTok niya pinost? Jaira.
Kamote.
Jai ko!
Hindi na ako hindi na to.
Ay, Ikaw yung ano ko.
Kaya pa? Oh. Hindi. Ay, naku po, ano ka? Patay ka, ma. Papasok ka bukas?
Ang dami ko baka marilaman.
Nakatalo. Wala na nga, oh.
Ay, wag kayo. Bumulol na si nanay.
Napanood ko yung kanina sa ano eh. Oo, papares lang ako kayo. Nabatikos yung sa nanay eh. Isa lang.
Ito, hindi naubos yung sardinas.
Ayan, kasi nagmakdo sila.
Wala naman sa kita na nanay sa Facebook ah.
Ha?
Kaya sa Facebook.
Ba, ano ba gagamit noon? Ito pala.
Hindi ko na alam yung ano mo. Facebook. Ay, dahil. Ito. Na.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Oh, ano nang gano'n?
Sa inyong mga suporta po sa akin. Ito po, nagigisa yung aking pamangkin ng ginisang gulay na mais at ito ang aming hapunan.
Ano to, Nay? Wow, sarap. Sarap naman yan.
Yan.
Ginulay na mais na may patola at
Gulay na mais,
Tapos may
malunggay.
patola, may hipon at may malunggay.
patola. So, vegetarian kami ngayon for tonight's video.
Oo.
Yan, vegetarian muna.
For today. Vegetarian kami.
So, yan.
Ito naman aking aso, pakakainin ko din. Ayan, halika na dyan. Dali. O, halika na, bunso.
Oh, ayan, nagpapakain siya ng aso na si Udang.
Kain na, dali. O, halika na, bunso.
Ayan.
Aking pakakainin muna ito.
Oh, mahal na mahal na yan si ano eh, si baby namin.
Ayan, baby ko.
<laughs> Ayan.
At ang aking budang eh.
Hi, Dang! Say hi! Say hi!
Hi. Pakakainin ko po muna ito.
Yan.
Kain na, bunso. Kain na, anak.
Kailangan baby-bihin muna yung ano, yung aso.
Kain na.
Ayan. Ayan si Mami PB ah.
Ito po ang aking aso. Oh.
<laughs>
Dali, dali. Dali na, at dali, at lalabas tayo, gagala.
Oh, ayan mo na, kakain yan.
Ito na, ito na. Ayan, gusto po niya niyang kay susubuan ko siya.
<laughs>
Oh, mabisi itong aking aso. Ito kay...
Kakain din yan. Hi, Dang.
Kain na.
Kain na, kain na.
Ayan.
Oh, diba?
Gusto po muna niya siya, isusubuan ko siya. Ayan. Ito na, oh.
So, ayan. So, sinabawan na pala ni Ate Jo. Ayan o, ayan, may sabaw.
May patola at malunggay. Oh, for the healthy muna ang mga person.
Ayan.
Puro gulay ang
Puro gulay.
Gulay-gulay tayo.
aming maghapon ng puro gulay ang aming ulam.
Ayan.
Di ba masarap sana dyan?
So, ito po yung aming chef ngayon. Na lagi pala siyang chef namin. <laughs> Napakasarap niya pong magluto. Yan.
Hello guys.
Hello guys. <laughs>
Masipag po itong magluto.
So, baka po may gusto mo magpa-order dyan, nagbe-bake din po to.
Basta may luluto.
<laughs>
<laughs> Basta may lulutuin, magluluto
Ayan.
Ito po siya ng
ako.
Kanina, nagluto siya ng yan, ginataan.
itong
Yan,
Gataang mais.
ginatang mais na may malagkit.
mais. Actually, ano po yan?
Yan.
Ginataang malagkit na may konting mais.
Oh, tsaka po yan.
<laughs> Ito, lumpia, toge.
Yan,
Lumpiang
Toge. Sobrang sarap nito guys. Yan o.
yan po yung merienda namin.
Tapos mayroon siyang, ayan, pinakasawsawan yung suka.
yan merenda namin.
Yan. Merienda.
Yung merienda namin kanina.
Yan.
Ang aming merenda kanina.
So, ayan. Antayin muna natin maluto to na yun. O, lalambutin ba o ano? Pakuluan lang.
Kailangan kumulo muna siya. Pag kumulo na, pwede na ihulog ang mga rekado.
Pakuluan, tapos hulog yung itong mga gulay. Yan. Yan.
Mapapansin nyo, lagi kami nasa kusina.
Kasi lagi po silang abala dito kasi lagi silang nagluluto.
<laughs> Lagi po kami abala ni Mami PB din sa kusina.
Lagi silang nagluluto. Lagi silang tandem dalawa eh.
Kaya nga lang po ako hindi makapagtagal dyan sa pagluluto itong
Kasi yung
Ah, yung mata.
aking mata, may diferensya.
Oo.
hindi siya po pwedeng...
Siya po lang, yung aking pamangkin po lang ang pinag-aano ko.
Yan.
Pinagluluto ko. Pagka po ako nandyan, yung luha, ang tigil ng luha ng luha yung aking mata. Kaya pasensya po kayo kung hindi ako <laughs>
<laughs> Yan.
Oo, kung minsan meron po siyang salamin na suot. Kasi po yun.
kakapag-upload lagi ng madalas dahil po may diferensya yung aking mata.
Oh, kailangan protektahan yung mata.
Paminsan po ako, hinihina.
Yan.
Kaya pasensya po kayo.
<laughs>
<laughs> Alam po naman ninyo, laging nataas ang BP ko. <laughs>
Si Yonji.
Alright.
Yan na po yung aking bunso.
<laughs>
Bagong dating. <laughs> God bless you.
Halab!
Ayan. Oh, babay ka na.
<laughs> Bye-bye na.
Halab!
3. Okay. Bye-bye.
Bye-bye po sa inyo.
Okay.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa akin. <laughs> Natatawa yung aking bunso <laughs> sa mga content ko. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.
<laughs>
Sorry.